I F M, Foreign News.
Ipinahayag ng United States sa katatapos sa NATO seventy-fifth anniversary ang pagpapalawak ng longer-range missiles sa bansang Germany na magsisimula sa twenty twenty-six. Kabilang sa mga missiles na ipapadala ay ang Tomahawk Cruise, S M six at hypersonic missiles. Dahil dito, sinabi ng Moscow officials na nakahanda ang Russia na gumawa ng mga hakbang pang-militar bilang tugon sa desisyon ng United States. Sa isang conference call, sinabi ni Presidential Spokesman Dmitry Peskov, Press Secretary of the President of the Russian Federation, na itinuturing nilang banta para sa seguridad ng kanilang bansa ang nasabing aktibidad. Subalit iginiit ng U S National Security Advisor Jake Sullivan ang kanilang ginagawa isang defense capability lamang gaya ng kanilang aktibidad sa iba pang mga kaalyansa. Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Rico Romantico. Idol!